Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman! Anyong madlang people, mabuhay! Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile! So, eto, hawak ko na po ulit ang kahon ng Kapalaran regalo ni Koreanang Pinay. At sino kaya ang makaka-receive ng kahon na ito ngayong araw na to? So, eto, tingnan po natin kung ano ang possible na regalo na nasa loob ng kahon ng kapalaran. So, bubuksan ko po siya, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pwedeng matanggap ng ating lucky receiver ngayon. So, tatanungin ko siya kung anong merienda ang gusto niya. So, nasa option po ang fishball, banana cue, juice, nandyan din po ang kutsinta na paborito nating mga Pinoy. Siyempre, may tinapay. At merong barbecue. So, alin kaya sa anim na yan ang gustong merienda ng ating lucky receiver for today's video? So, so excited na po ako. Kaya simulan na natin. Tawagan na natin siya. Hello po! Hello!
Po.
Good afternoon!
Good afternoon po.
<laughs> Kumusta po kayo?
Ayos naman po.
Ayan. So, excited na po ba kayo?
Yes po, na ganito po palang ramdam, nakakakaba po. <laughs>
<laughs> Kinakabahan. Pero bago po tayo magsimula, ah, pwede po muna kayong magpakilala para kilala nila kung sino ang lucky receiver natin ngayong araw na to.
Opo. Hello po, ako nga po pala si Myra Jun Reyes. Isa po ako sa napili ni Madam Korean Pinay. Ako po ang isang sinuwerte sa ating paroleta.
Hmm?
Yan, nakakaba, nakakaba po. <laughs>
<laughs> Kinakabahan siya.
First time ko po.
So, since kinakabahan siya, start na natin para mas lalong dumugundong ang kanyang kaba. So, eto na po. So, this time, meron akong kahon ng kapalaran. Kita niyo po? Yan. So, bubuksan ko siya. <laughs> Pipili ka ngayon sa may anim na kahon na nasa loob. So, sa bawat kahon, meron diyang iba't ibang klase ng merienda na gusto mong uh, meriendahin ngayong araw na to. So, sa bawat kahon na yan, may designated premyo na mapupunta sa'yo. So, sa anim na yan, anong gusto mong merienda?
Ang napili ko po, ma'am, ay barbecue po.
Barbecue! Sure ka na?
Yes po.
Yan. So, so ang pinili ni ma'am ay barbecue. So, kung since barbecue po yung pinili nyo, ano yung una nating bubuksan?
Ano po? Fishball po, fishball.
Fishball. Sige. Bus- Buksan natin ang fishball. Tingnan natin kung ano ang laman ni fishball. <laughs> Malay mo, house and lot mo, no? <laughs> So, meron siya.
Ano
Hindi mo buksan.
Ah!
Jollibee!
Jollibee!
Bye! <laughs> Goodbye, Jollibee! So, ayan.
Jollibee.
<laughs> Magpaalam na si Jollibee. So, next. So, ano po ang sunod nating bubuksan?
Tinapay po.
Tinapay. Buksan natin yung katabing tinapay. Meron siyang
Hello. <laughs>
<laughs> paalam na sa limang kilong bigas. So, sure pa rin na barbecue?
Sure pa din po.
Hindi pa rin magpapalit. Sige, ano pong sunod nating bubuksan?
Juice po, juice.
Juice. Buksan natin si juice. Tingnan natin kung ano ang magpapaalam. one hundred pesos. Bye-bye! So, medyo okay lang. <laughs> Next, sure pa din or gusto mo magpalit? Tatlong natitira, ba- banana Q, kutsinta, barbecue.
Sure na po ako sa barbecue. Gwapo yun po ang lucky color ko.
Ah, sige, sige, sige.
Kulay green.
<laughs> Maniwala tayo sa lucky color. <laughs> Sige, anong sunod nating bubuksan?
Kutsinta po.
Kutsinta. Eh, lucky color din, di ba green din to? <laughs> Kutsinta. So, buksan natin kung ano ang nasa kahon ng kutsinta. Meron siyang three hundred fifty pesos. So, medyo, medyo, medyo malaki. Ayan, so <laughs> dalawa na lang. Ano kaya ang nito?
Maingay na.
<laughs> So, si Banana Q at si Barbecue, para silang may Q. Pero bago ka magbuk bago tayo magbukas ng isa, ah, baka may gusto kang batiin or may gusto kang pasalamatan, go. Pwedeng pwede po.
Hello po, magandang araw po sa lahat. Ako po ay isang supporter po ni Madam Koreanang Pinay. Maraming salamat po sa lahat po ng ating followers. At sana po tuloy po ang ating suporta kay Madam Koreang Pinay at sa lahat po ng team niya.
Ayan.
Alam po.
<laughs> Yun lang. <laughs> So, kinakabahan na ulit. So, balik tayo. Balik, balik. So, pwede pa. Baka gusto mo yung banana Q o yung barbecue ba talaga?
Barbecue pa rin po.
Barbecue pa rin. Sige, eto. Buksan na ba natin si banana Q?
Opo, ma'am.
Ah, sige, buksan na natin siya kung anong laman. One, two, three, go! Ano to? Ampaw!
Ampaw.
Ampaw! Goodbye, ampaw! So, ano kaya yung wala? <laughs> So, bago natin ibigay sa'yo yung ano, barbecue, ah, pwede mo pa rin siyang palitan. Ah, ipagpapalit mo ba yung barbecue sa two hundred pesos?
Hindi po, ma'am.
Hindi.
Barbecue po.
Barbecue pa din. Eh, paano kung gawin ko siyang three hundred pesos?
Barbecue pa rin po.
Barbecue pa rin. Gaano ka ka-sure na talagang barbecue na talaga yung gusto mo?
Okay lang po, kahit po ano po ang laman niyan. Basta po at least nakaranas po ako ng inyong palaro, ma'am.
Yan. So, eto na. Buksan na natin ha. Piket. <laughs> Ay, taga saan pala kayo, ma'am? Ano ito? Ano to? House and lot.
Magkano po? Lian, Batangas po.
Ah, taga Lian, Batangas. So, eto na. Si Ma'am Maria Jun Reyes. Ah, ang pangalawa sa lucky receiver natin ng Kahon ng Kapalaran Regalo ni Koreanong Pinay. Ang mapupunta po sa kanya ay...
Wala.
Two, three, bago ko kaya ano? Hindi nga, pwede three hundred. Bakit gusto ko? May three hundred dito.
Okay lang po. Okay lang po, ma'am. Basta po barbecue.
Basta barbecue. Ulit. <laughs> One, two, three, go!
Oh, McDo.
McDonald's! So, congratulations! Meron po kayong McDonald's. Ah, dalawang meal ang ating ibibigay para sa inyo sa McDo. So, sa price, kung paano po siya makukuha, I P M na lang po kita. Ano?
Opo.
So, congratulations!
Thank you so much po, ma'am.
<laughs> Ang galing, ang galing, ang galing.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you sa palaging pagsuporta kay Koreanong Pinay. Siyempre, kay Sir Rex Navarro, kay Madam Ara, kay Maki Docs, at sa lahat ng ating sponsors. Thank you so much!
Opo. Thank you po.
<laughs> Bye-bye! So, ayan! Ang galing, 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 galing ni Ma'am Myra June Reyes. Nakuha niya po ang McDonald's giveaway. O, diba? Congratulations. At dahil dyan, meron kang dalawang meal sa McDonald's. And kayo po, kung gusto niyo rin pong makatanggap ng kahon ng kapalaran, regalo ni Koreanong Pinay, napakasimple lang. Maging aktibo lang po kayo sa lahat ng aking palabas. Pumuso, magkomento at magpanga-, magpakalat para po makilala ko kayo. At palaging makisaya sa aking live streaming kasi dun po ako kumukuha ng pwede nating matawagan. So again, thank you so much and congratulations to you, to you Ma'am Myra June Reyes. Hanggang sa muli po, ah, magandang araw and God bless us all. Annyeong!